Balita ko daw, masarap daw yung Jollibee sa Roblox. Titigman natin kung masarap ba. Ubos na naman tong bahaw nito, mga pre. Bago tayo magsisimula, follow na yan Facebook page natin at like. Wait, saan ba yung entrance dito, boy? Ito pala yung entrance. Labas nyo na. Dito pa lang, boy. Maamoy mo na yung sarap ng Jollibee, boy. Legit nga, legit. Tikman nga natin. Let's try mag-order, boy. Dito ba? Tut, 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 tut. Ay, offline. Sayang. Dito tayo. Manual. Hi, ma'am. Uy, grabe, nakasimangot, boy. Nakasimangot. Nasaan ba yung manager nyo, guys?
Hello, welcome to Jollibee. May I take your order?
Okay. First natin isi-select. Mas feel ko mas masarap tong double cheesy burger. Ay, wait, wait. Mas masarap tong chicken sandwich, pre. Yon, chicken sandwich. Burgers, next. Mix and match. Uy, grabe, may mix and match pa dito, boy. Sarap. Burger steak. At saka, mas, ano maganda, guys? Food. Ang hirap, boy. Nahihirapan tayong pumili, boy. Pineapple juice. Ay, Coke float. Ah, sarap. Dito, Coke float. Coke float tayo, boy. Ano na yung nasa menu natin, guys? Burger steak, Coke float, at saka chicken sandwich. Ay, ang sarap. Next menu, Chicken Joy. Siyempre, hindi mawawala yan, boy. Pero, Chicken Joy with burger steak. Para ano naman. At saka spicy. Yon. Gusto ko mag-try ng ano, guys, palabok. Ay, grabe. Maubos pa kaya natin to, boy. Hala, may breakfast pa. May super meal pa. Hindi na natin yan kakayanin, boy. Dito na tayo sa Jollibee Hotdog Fries. Try natin tong nuggets, mga pre. Ah, Jolly Hotdog. Masarap tong Jolly Hotdog, boy. Feel ko. Grabe. Dito pa lang nahihirapan akong pumili, guys. Kung problema, may pambayad ba tayo? Peach mango pie. Try natin to. Tuna pie. Add natin yan. Ay, wala na tayong pera, boy. Ito na lang, chicken nuggets, boy. At saka, large french fries. Dessert natin ngayon, guys. May Coke float na tayo. Ano lang? Royal, pineapple juice. Wala, kumplito na ata to, boy. Place na natin tong order natin. Your order. Well, uy, grabe, may pa din to, bro. Yung tumutunog. Toot, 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 toot. <laughs> Upo muna tayo. Maghanap muna tayo ng upuan, mga pre. Wait. Uy, order na daw. Your order will be ready shortly. Okay, hanap muna tayo ng upuan habang sila ay nagre-ready ng pagkain ko. Grabe, puno. Sino bang umupo dito, boy? Puno, puno lahat.
Wala man lang akin. Ay, dito. Buti may akin, boy. Hala, tumunog na. Claim your order at the counter. Grabe, may paganto pa, boy. Sige, pupuntahan natin yon. Claim natin. Dito, ito ba yon? Madami yung in-order ko, guys, ah. Ay, yung upuan natin. And, alright, ilalagay natin yung mga menu natin. Wait, ano first menu? Chicken sandwich. Next menu, burger steak. Dito ka, dito. I-arrange natin yan para maganda tignan, boy. Alright. Tignan nyo, guys, oh. Oh lala. Ang sarap. Ano? Coke float, syempre. Hindi mawawala yan, boy. Grabe, nasasarapan tayo, boy. Sige na lang. At ito, Chicken Joy with, ano to, with burger steak. <coughs> Ay, nakakaano, guys. Na ano na ko, I want to eat now. Palabok. Palabok. Uy, grabe. Daming, ano, may itlog pa, guys, oh. Grabe, mauubos kaya natin to lahat, boy. Jolly hotdog. Grabe, daming cheese, oh. Ma, ano ulam? Dami, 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 dami. Feel ko hindi ko ito mauubos, mga pre. Pero dapat uubusin natin to, boys, ha? We're gonna finish this, man. Next is mango pie. Hindi mawawala yung mango pie. Uy, kanino tong Coke float, guys? Di yan akin, boy. So, dahil nandyan ka sa table ko, kakainin kita. Ulala, ang sarap ng chicken nuggets, boy. At saka yung lastly, fries. Grabe, ang daming pagkain, Jollibee. Sa Jollibee, bida ang saya. Alright. Ano unahin nating pagkain, guys? Nalulula ako sa dami, guys. Unahin natin kainin, syempre, yung Chicken Joy. Wait, paano ba ito makukuha yung Chicken Joy? Lam. Tikman natin. 10 over 10. Ang sarap. Uy, uy, uy. No, ano yung panit, guys? 10 over 10 yung Chicken Joy, guys. Ang sarap. Ito to. Try natin muna tong another. Segundahan natin ng rice. At saka yung ano to. Ang sarap, mga man. Ulala. Next natin itatry is yung ano to, peach pie. Ay wait, mamaya itong dessert, guys. Unahin muna natin tong ano, rice. Ubusin muna natin tong rice, guys, kasi ang dami nito, guys. Uubos kaya natin to, boy. Sarap ng burger steak, mga pre. 10 out of 10, mga pre. Sobrang sarap. Ubusin muna natin tong chicken Joy.
Next is, wait, sayang yung rice. Dapat makain natin yung rice, guys. Maubos natin dapat to. Wala ba extra rice dito, boy? Extra rice! Ay, hindi pala ito manginasal. Akala ko manginasal. Uy, nakalimutan ko. We have pala chicken nuggets. I love chicken nuggets! Nasaan yung chicken nuggets na yun, boy? Eat that chicken nuggets. Ang sarap ng chicken nuggets. Chicken nuggets, chicken nuggets. Rice muna, rice, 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 rice. Dapat segundahan agad yan ng rice, man. Ubos na yung rice natin isa. Isa na lang yung rice nating natitira. At saka palabok, tayo nga natin. Hindi pa na-mix yung palabok, guys. Hoy, i-mix mo na yung palabok, pre. Masarap siya, masarap, masarap. Palabok na parang spaghetti. Tignan nyo, parang spaghetti. Uy, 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 parang nauuhaw tayo. Uy, wala tayong, hindi tayo nakapa-order ng water, mga pre. Nakalimutan ko, boy. Sayang, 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 sayang. Grabe. Ang sarap ng Coke float, mga pre. Naubos na, wala na tayong extra water. Dapat maubos na natin to. Rice, rice muna tayo, rice. Grabe guys, nabubusog na tayo. Dami pa tayong pagkain, dapat maubos natin to. Ubusin muna natin tong rice, mga pre. Let's finish the rice. Burger! Yummy! <coughs> Ang yummy talaga ng burger nito, guys. <laughs> Guys, parang nabubusog na tayo, mga pre. Ang gagawin natin, magdi-dessert muna tayo. Tapos i-take out na lang natin yung iba, guys. Kasi nabubusog tayo pero may chicken dito. Sayang. Tapusin na lang natin tong fried chicken, guys. Kunti na lang. Buto na lang. French fries muna tayo, mga pre. Ang sarap ng french fries. Parang naubusan na tayo, pre. Nabubusog na tayo, pre. Pero hindi pa natin to naubos lahat. Hingi muna tayo ng cellophane, mga pre. Tapo. Ayo, may cellophane kayo? Ayo. Hello, manager. Manager. May silupin kayo? Nabubusog na ako. May silupin kayo? Nabubusog kasi ako. Iti-take out ko sana yun. Ay, grabe. Wala man lang to, ano sa atin, guys. Di man lang tayo pinansin, mga pre. Sige, tatapusin na, kakainin na lang natin tong Jolly Hotdog, mga pre. Grabe, ang sarap din ng Jolly Hotdog, mga pre. Daming cheese, oh. May isa pang hamburger dito, guys. Ha, busog na tayo, pre. Iti-take out na natin yan, mga pre. Let's go! Pero, syempre, hindi mawawala yung Coke float natin, pre. Guys, 10 out of 10 yung Jollibee natin ngayon. Ang sarap, so yummy, delicioso. Oh, ulala. At yun lang ang ating video for today. Sana'y nagustuhan nyo. See you next time. Please like, comment, and subscribe, mga pre. Babush!